Ay maintindihan po ang kaiba ng uh, ng
Kung sakali na
Happy morning, Miss Horizon from Muntinlupa National High School.
Miss Horizon, kailangan ka maghanda kasi ang ating Pilipinas ay pwedeng bisitahin bagyo, lindol, pagsabog ng bulkan at tsunami. Maghanda ka at palitin ng mga mahal sa buhay at isama mo na yung mga listeners.
Morning, Miss Horizon.
Morning, Miss Horizon Chaser.
Happy morning.
Happy morning, Miss Horizon Chaser.
Happy morning, Horizon Chaser. Miss Horizon
Morning, Miss Horizon.
Oh, galing naman yung Horizon!
Happy morning, Miss Horizon.
Tagalog din, sir. O sige, English Tagalog. Kasi yung mga
Alright, sa pagpapatuloy ng ating balitang pangsakahan mula sa Ateneo de Manila University na kung saan nga ay napakaganda itong lecture na urban farming na kanilang inihandog at nagkaroon pa ng hands-on training hinggil sa lettuce hydroponics dahil nga alam natin ang yung ating mga magsasaka na Angono ay uh, walang gaano silang mga lupa na sinasaka o walang sariling lupa na sinasaka.
Uh, base po sa
Kaya naman ay uh, isa ito sa mga inihandog pa din na trainings na ito'y isang makabagong paraan ng pagsasaka sa ngayon at uh, yan po ay inihanda ni Doctor Justin Paulo Interno na isang agriculturist ng Department of Agriculture or Agricultural Training Institute na kung saan po ay nakinabang talaga at masayang masaya itong ating samahan ng mga magsasaka dito sa Angono Rizal, itong Angono New Normal Farmers Association na kung saan po mga kababayan ay marami silang uh, natutunan at nagkaroon pa ng uh, tanungan at kaya lang syempre ay kaya lang syempre hindi natin mabuo itong uh, buong <laughs> lecture dahil ilang oras po ito maghapon. Kaya naman talagang uh, sulit yung pagbibigay ng tulong nitong mga estudyante ng Ateneo at uh, sila nga po talaga ay maasahan uh, at naging organisado. So, yan po ay... Uh, Alright, so after ng lecture ay uh, hands-on training naman yung talagang actual na kanilang gagawin kung paano po yung tamang paraan ng pagtatanong. So, yung pagtatanim. So, hindi lamang po talaga na nile-lecturean lang po sila at hindi nakikita. Kaya naman po, mahirapan talaga itong mga baguhan natin na magsasaka dito sa ating bansa. Pero yung ginawa ng mga taga-Ateneo ay talaga pong actual po ito at nakikita nila at nadarama nila yung mga lupa at yung kung anumang mga kagamitan na kanilang dapat gamitin. At kitang-kita ng kanilang mga mata at yun pa ay isang pang magandang balita kung ano man po ang itin, uh, itinuro sa kanila or ipinakita sa kanila ng mga kagamitan ay ibinigay na rin po sa kanila yon sa ating mga magsasaka ng Angono New Normal Farmers Association.
Of water. five hundred pa to.
<laughs> Paano na si sir? Actually, sir, mahirap po na pumayo sa lupa at saka sa area.
Hmm.
Sa nutrient solution, may nakalagay po doon na plus O H C.
Talagang uh, makikita natin na lehitimo na po itong samahan na ito na nagsimula sa hindi natin akalain na mabuo po ito.
Ang tanong ko is, uh, ano po ba yung uh, kaibahan nitong uh, uh, hydroponics at sa yung, yung pagtatanim ng lettuce dun sa lupa or sa hydroponics?
Alright, so ipagpatuloy lamang ang pagsubaybay dito sa napakagandang balita para sa ating mga magsasaka ng Angono Rizal.
Alin po ang mas healthy na kainin? Ito po ba, kasi mamaya po katamaran nila is ano, yung palitan ng water. Di ba meron kasi nilalagay na ingredients yan para sa nutrients, para po talagang ma, ma anong tawag doon? Masustansya talaga yung lettuce. Pero kung papaano yung iba kung tamad, hindi naman ginagawa. Delikado po ba yun sa health, sir? Alin ang safe? Sa lupa o sa, yan, yan, sa water? Thank you.
Unang-una po, ma'am, um, parang di pa ganun ka-expensive yung ano, yung difference in terms of health. Concern po, ma'am, pag nagtanim ka sa hydroponics at saka sa lupa, unless yung pong lupa mo ay hindi mo po na-check, merong heavy metals, so siguro ganun na lang. Ideally, wala pong difference. Mas nagiging mas available lang po pag hydroponics ang nutrients. But if you would check po yung iba pang mga components po sa lupa, kung hindi po naging uh, maingat po na makita yun nga po sa, particularly sa urban areas, yun po mga heavy metals po, I can say na mas ano po ito, mas practically healthy in terms of production. Also, kung i-check nyo rin po yung water.
Hmm.
So,
Dapat iwasan at hindi. Dapat po ba na talagang ano sila, um, um, responsable? Po, posible po ba malagyan ng mga virus or what?
pag po,
Parang ganon.
um, in terms of production, ma'am, hindi natin din maiwasan one hundred percent na walang mga papasok na, for example, insekto, kahit may greenhouse ka, kung makalusot sa maliit na butas, pwedeng may makapasok pa rin.
Thank you. Kasi,
Viruses, tsaka bacteria, pagka hindi, <clears throat> pagka hindi po lagi din nalilinis or at the beginning hindi po siya nalinis, pwedeng mayroon tayong ma-miss out, tapos biglang mag-produce siya, mag-cause pa rin siya ng, ng destruction.
mm.
So, ang pwede pong uh, gawin for hydroponics, nabanggit ko po kanina, in terms of water, ay kailangan mo ng pasingawin. And then, yung mga iba pong gagamitin natin sa coco peat, for our growing medium, as example, kailangan po siyang sterilize. Yung sterilization po, sabi ko din po kanina, is pwedeng lutuin, Or actually, yung pinaka, pinaka way. Yung iba kasi ino-over, pero parang uh, magastos siya. And then in terms of seeds naman, siyempre, kailangan yung source po nun maayos, malinis. Ito po, yung mga nakasachet naman ay uh, for sure, ay sterilized po ito.
Ayun.
Kailangan lang particular po kayo sa seeds. Alam ko, alam na alam niyo na po yan. Meron po tayong germination rate, purity, tapos meron pa tayong um, expiration. So para po masiguro na mahaba po yung buhay nito, huwag niyo po i-expose sa mga mainit na lugar.
Ayun. Mm. Mm.
Ako, nasa mainit na lugar. <laughs> So, kailangan para po maging dormant po yun. O kumbaga hindi po maging aktibo yung, yung butong. Tapos, sa solution naman po, mamaya dadaanan naman po natin, pag maghahalo po tayo ay ano, one at a time. Either snap B po ngayon munahin or snap A. Pagka nilagay niyo po sa snap B, entirely kung, kung ano po yung computation dito, ang measurement ko po dito, kasi dati gumamit po ako nitong mismong ganitong size, ay thirty liters po ang pwedeng ilaman. So, do the math na lang po kung ilang two point five milliliters yung, yung kailangan natin ilagay. So, two point five times thirty. Ayan po. So, yun po yung mga kailangan natin isiguro. For now lang. So, madadaanan naman po natin yung ibang slides.
Thank you.
Uh, meron akong YouTube channel, pero hindi ako. But since I'm part of uh, the A A T I, siguro yun na lang po. Meron kasi mga uh, seminar din on hydroponics. You can also look at. Meron po tayong e-learning, uh, triple dot gov dot p h.
Mm.
So meron po kami mga online courses doon. I think meron din ano doon, uh, touch of, of hydroponics. Then, recently, may mga webinars din po tayo on hydroponics. Sa Calabarzon, Inter Calabarzon, based po sa Cavite. Marami pong mga seminar sila sa ano, sa hydroponics. And aquaponics, yun, as part of, of the type of hydroponics.
Ba ang ma-recommend mo na madaling uh, gawin?
Ah, madaling gawin po ay ah, sa hydroponics.
Sa hydroponics na lang.
Siguro po, for now, yung na nagawin. Kasi eventually, mag-try po kayo ng mga herbs. Ah, basil. Ano pa ba? Basil, rosemary. Kasi medyo mayaman din siya. Tapos, meron din namang fish cordon sa mga restaurant. It's pwede na rin lagyan ng, ng medyo mataas-taas na konting. O, ganito po.
Ang Agricultural Training Institute po ay merong, uh, ito po, yung program namin is National Urban and Peri-Urban Agriculture Program. Bago lang po siya, kaya may enough funds din. So, nagpo-provide po tayo ng agricultural supplies. This includes po yung conventional farming and yung hydroponics kasi magka, ano po yan, magkasama. So, kung available po sa uh, D A T I Calabarzon, magbigay po sila. But all you can do or have to do po is sumulat po sa sa director po. Uh, pwede po kayong sumulat sa director po namin sa central office. At pag uh, sa akin po kasi nira-route yun, dahil ako po yung focal ng urban program. So, i-refer po natin sa Calabarzon para ma-assist po kayo.
Alright.
Ang mga.
Sir, last question.
Yes po, ano?
<laughs> Sir, ano po yung, ah, wala pa naman yan ngayon.
Sige po.
So, may, may susunod po kayo ng mga magagandang programa para sa agriculture, para naka-advance po kaming mga nasa ANNFA.
Hmm.
Thank you po.
Ako po ay meron lang certain extent of know-how and power.
Mm.
<laughs> So, next year po naman yung mga nakaprogram din ng mga training. Kasi ang aming pong mandate sa A T I ay talagang mag magsanay. May mga nakalinya po for um, women, for youth. Basta po ay interesado talaga. So, maganda po ay kung susulat po kayo sa amin, sabihin nyo na rin na interested po kayo sa training para ma-consider din po at malinya po kayo. Yun po. Napakadami po kasing training talaga.
Mm.
Every week po, meron kami mga training. So kapag ka may time po and available, we can uh, invite you. Yun po.
Alright. Thank you.
Yung sa ano po, sa life cycle po niya, from seed hanggang sa harvesting po, pwede na po siyang mag-start po dyan o kailangan may growing at kailangan?
Thank you po sa question, ma'am. So ito na po yun. <laughs> With Snap Hydroponics. So, to answer your question po, ma'am, ay kailangan po muna ng ano, ng pangumpisa. Kailangan po muna sa seedling tray. Ito po yung turo sa amin. Ngayon, dahil naging curious po ako noon before, ginawa ko rin po yan. Diniretso ko dito. Wala po, namatay po. Kasi um, hindi pa na naging establish yung roots. So, nagkakaroon po ng damping off. Kumbaga, nalulunod lang siya, wala pa siyang ugat, namatay na siya. So, kailangan po muna sa mga ganito. Ayan. So, sige po. Ano, ready na. Isa-isahin po natin again. Meron po tayong grow box.
And seeds po. Yan. So, ang hindi ko po nabanggit dito ay kailangan ng water, syempre. Ready. Mamaya po. So, magpe-prepare po muna tayo ng. Pero yung iba po kasi, sinusort out natin sa mga sa palengke, marami pong nag-innovate din. Kung medyo maliliit-liit lang, or gusto nyo matry nyo po sa gawin na po natin tatlo para uniform po tayo. Ayan. So, sige po. Pag magagawa po tayo ng butas ay two-thirds po ng size ng inyong seed size. Ilibing. Huwag nyo pong ililibing ang mga buto. So, kahit po medyo sakto lang. Kapag po meron po kayong extra na seedling tray, ginawa ko po. Ay, sige po yan.
Sabi.
Diyan na po, ipatong nyo po sa ibabaw yung
A J, malinaw mata.
Ako na tayo, ako na tayo.
blanco nyo na seedling tray.
Wala, wait lang, wait lang, lang, wait lang. Te, kinakabahan ako, liliparin ko.
Po yan. Medyo malalim na ng konti, pero okay lang po.
Wala ba? Ikaw ililiving to eh.
So, pag may butas na po, ay pwede nyo po lagyan na ng buto. Ay, ito pa po pala. Sige po. Ay. Yan. Para po.
Dalawa. Ah, ito na.
Alright, so napansin natin na hindi po pala basta-basta lamang ang paglalagay ng mga buto at hindi rin basta-basta na magtanim lamang.
So, pwede na po tayo maglagay.
So yan po ang kagandahan ng isang training at uh, yung mga nagtuturo ay talagang lehitimo at sila po ay talagang mga lisensyado.
Ano sir po po ba kayo? So, ano, cocopeat?
Like dito si Doctor Justin Paulo Interno na isang agriculturist ng Department of Agriculture ng Agricultural Training Institute.
Uh, yan po, pwede po yan. Sa pagka-pagtakip ng ating mga buto. Sakto lang po.
Nakikita ko yan, di, di ako bulag.
Sprinkle lang po.
Alright, so hindi lang po natin naabutan yung lecture naman ni Doctor Erwin Joseph Cruz na kung saan tungkol naman po ito sa mga manok kung papaano nga ito na tamang pag-aalaga at uh, maging organic din. Kaya si Doctor Erwin ay isang Doctor of Veterinary Medicine ng U P L B.
Gagawin nyo, salamat ma'am for reminding.
Kaya naman talagang natuwa rin itong ating mga kamagsasaka dahil sa kanila natutunan.
Yung pong seedling tray niya, siguraduhin po natin na meron po siyang drainage sa ilalim, may butas po.
At hindi lang yon, lalong tuwang-tuwa sila dahil bibigyan pala sila ng isang daan na chicken or yung mga sisiw pala para ito ay palakihin na sa maka-organikong pamamaraan.
Kasi kung hindi po, kung nakita niyo tumubo siya, dalawa, tatlong araw after nun, mabubulok po, hindi na. Kaya kailangan po ng yung butas.
Kaya eto pa ang marami pang mga uh, ipinagkaloob ng Ateneo uh, de Manila University.
Sige po. Okay, salamat ma'am. Siyempre sir, papatubuin natin at kailangan natin diligan.
Ayan, so may mga kabataan sila na member na si Ethan Gabriel Supremo na twenty-five years old. Siya yung pinakabatang bata dyan na talagang naaasahan na rin sa mga kamagsasaka. At uh, nagtitraining na rin po siya sa iba-iba pang mga pamamaraan. Kaya sana yung ating mga kabataan ay mahikayat din natin. Alright, so isusunod natin. Alright, susunod naman yung uh, lecture on food science, juice processing and pickling of veggies. So instead na mabulok yung ating mga gulay or prutas ay gawin pala itong, uh, uh, juice, kaya walang masasayang at magkakaroon pa rin ng hands-on training. Ito po ay sa dragon fruits yung kanilang gagamitin para gawing juice at tuturo po yan sa ating mga kamagsasaka ni Doctor Rona Lizardo Agustin ng Associate Professor three ng College of Agriculture and Food Science University of the U P L B. Kaya check, mag-i-enjoy na naman itong ating mga kamagsasaka ng ANNFA. At yan po ay patuloy pa rin natin ito subaybayan. Kahit lumakas pa yung ulan, napakalakas po yung ulan na yan nung time na yan, pero tuloy-tuloy pa rin at naging masaya. Muli ang inyong lingkod, Miss Horizon Chaser. Happy morning. I love you all.